Nag-iba na ang pananaw sa buhay ng young actress na si Jillian Ward. Sa online interview kay Jillian Ward sa new season premiere ng Daig Kayo ng Lola Ko, naibalita niya na naibenta na niya ang ilan sa kanyang mga sasakyan bilang paghahanda sa isang malaking investment. Iniiwasan daw talaga ni Jillian na masayang ang pinagpaguran niya sa industriya. Dati raw ay sobrang magastos siya na tuwing may bago siyang endorsements ay bibili raw agad siya ng sasakyan. Pero ngayon daw ay nagmamature na siya at iniisip na niya ang long term. Well, sa totoo lang po dati, medyo magastos po ako. Kumbaga meron pong endorsements tapos bibili po ako ng car. Pero ngayon po na mas marami na po akong nakakasalamuha, medyo mas nagiging mature na po, naisip ko na po yung long term. Actually, ibinenta ko na po yung ibang mga cars ko at kapalit po nun, bumili ako ng lote, pagbabahagi ni Jillian. Sinisecure ko na rin po yung future ko. Mas naging future-oriented na po talaga ako, kasi iniisip ko po thirteen years na po ako nagwo-work. Since baby pa po ako, so sayang naman kung parang hindi ko po maalagaan yung mga earnings, pahayag niya. Magugunita na naging laman ng balita si Jillian dahil sa pagkahilig niyang mangolekta ng luxury cars. Bukod sa kanyang van na ginagamit sa kanyang tapings, mayroon siyang Mercedes-Benz, Baby Benz, B M W at Porsche.